Narito na ang mga balitang dapat malaman mula sa P N A Headlines. Binuksan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ngayong araw sa Quezon City ang Yaman ng Kalusugan Program or YAKAP para malayo sa sakit. Ang programa ay serbisyo ng Philippine Health Insurance Corporation or PhilHealth. Ito ang pinalawak na konsulta package ng ahensya na nakatuon sa pagkakaroon ng access sa mga serbisyong pangkalusugan gaya ng gamot at basic laboratory tests. Ayon sa Pangulo, layunin ng programa na bigyan ng maraming responsive primary at preventive health care ang mga Pilipinong nasa malalayong lugar.
Ang katotohanan, hindi naman talaga ito bagong programa. Ngunit ito'y dating programa na pinalawak namin ng husto. Dahil po, sa aming karanasan, ang nangyayari, bakit masyadong mataas ang, naman, ang mortality rate kung tawagin sa mga malalaking, sa malalaking ospital, sa regional hospital, sa mga provincial hospital. At ang nagtatanong kami, eh, ang, ang sagot sa amin, simple lang. Dahil napaka, napakalayo ng ating malalaking ospital doon sa kanilang pinanggagalingan. At kaya napakahirap makapunta.
Kasama sa programa ang pagbibigay ng labintatlong laboratory at anim na cancer screening test gaya ng mammogram, liver ultrasound, low-close C T scan at colonoscopy. seventy-five na gamot ang ibibigay na rin ng PhilHealth sa mga tao mula sa dating fifty-four. Gagawin na rin online ang registration at consultation ng ahensya para sa mabilis na serbisyo ayon pa sa Pangulo.
At sa palagay ko, dito pagpatuloy uh, ng uh, yakap, yakap na programa ay mararamdaman ng taong bayan na ang pamahalaan ay nandito at ginagawa ang lahat at ginagamit lahat ng kakayahan ng buong pamahalaan upang tulungan kayo, lalong-lalo na kapag ay kayo ay may sakit.
Upang makapag-avail ng package, maaaring mag-download ng eGov mobile app, mag-register sa PhilHealth Member Portal, magpunta sa kahit anong PhilHealth Local Health Insurance Office or sa pinakamalapit na accredited primary care provider ng PhilHealth. Tutulong ang Department of Tourism or D O T sa mga turistang naapektuhan ng malakas na ulan at baha dulot ng hanging habagat at severe tropical storm Emong. Sa isang advisory, sinabi ng D O T na at least isang libong turista ang apektado or stranded dahil sa mga flight at ferry cancellations na karamihan ay sa Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula at Northern Mindanao.
Ayon kay D O T Secretary Cristina Frasco, bukas twenty-four seven ang kanilang Tourist Assistance Call Center para sa mga turistang nangangailangan ng tulong. Dagdag pa ng kalihim, patuloy ang kanilang ahensya sa paggabay upang maging ligtas ang kapakanan ng kanilang mga pasahero. Maaaring makipag-ugnayan sa Tourist Assistance Call Center ng D O T sa pamamagitan ng mga contact detail na nasa screen. Sa balitang probinsya, handang magpadala ang Department of Agriculture or D A sa Cordillera Region ng mga Kadiwa truck na makakatulong sa pagbenta ng mga inaning gulay. Kasunod ito ng hinaing ng mga magsasaka sa lalawigan ng Benguet na hindi maibenta ang kanilang mga ani dahil sa matinding baha sa Metro Manila at mga katabing lalawigan. Noong Huwebes, dumating ang one hundred fifteen truck sa Benguet Agri-Pinoy Trading Center sa La Trinidad, Benguet para magbaba ng sari-saring gulay. Nasa thirty-eight truck naman ang nakahandang mag-deliver ng gulay palabas ng probinsya. Ayon kay D A Cordillera Director Jeneline Dawayan, gusto nilang tumulong maibenta ng direkta sa mga tao ang mga ani para maiwasan ang pagkasira ng mga ito at pagkalugi naman para sa mga magsasaka. Bumaba ang presyo ng gulay ngayong linggo dahil sa hirap ng paghahatid ng mga ani sa pamilihan bukod sa kakaunti ang bumibili. Sa kabila nito, sumirit sa eleven pesos mula piso kada kilo ang wholesale price ng gulay. Plano rin ng D A na kumuha ng makinarya para sa food processing para maiwasan ang pagtatambak ng gulay dahil sa oversupply at kakulangan sa mamimili. Sa balitang pangkalakalan, plano ng Department of Information and Communications Technology or D I C T na makabuo ng walong milyong trabaho sa digital technology pagdating ng taong twenty twenty-eight. Bahagi ito ng trabahong Digital Policy Roadmap na layunin bigyan ng mga Pilipino ng kakayahan, kaalaman at oportunidad na umasenso sa digital economy. Sinabi ni D I C T Assistant Secretary Celine Dy na malaki ang maitutulong ng pagkamalikhain at katatagan ng mga Pinoy tungo sa digital transformation. Paalala naman ng regional think tank na Tech for Good Institute or T F G I, balansehin ang pagpapalakas ng digital economy at proteksyon sa mga gumagamit nito. Binigyan diin ng T F G I ang pagtutugma ng global best practices ng teknolohiya sa realidad sa bansa para matiyak na hindi maiiwan ang mga Pilipino.
Sa ibang balita, kumita ang Pilipinas ng two hundred fifteen billion pesos sa gross revenues mula sa gaming sa first half ng twenty twenty-five ayon sa Philippine Amusement and Gaming Corporation or PAGCOR. Ayon kay PAGCOR Chair and C E O Alejandro Tengco, partikular na kumita ang mga kasino sa mga tinaguriang integrated resorts sa buong bansa ng ninety-three point three six billion pesos. Mula dito, sixteen billion pesos ang ibinayad nila bilang license fee sa PAGCOR. Bukod sa pinagkakakitahan ng gobyerno, nakakatulong anya ang mga integrated resort para maghatak ng turista sa Pilipinas. Magbubukas pa ng maraming pang-integrated resort sa Metro Manila, Clark, Cebu at Boracay sa susunod na limang taon. Nagbabalak naman ang developer na Megaworld Corporation na mamuhunan ng mahigit two billion dollars para palawakin ang kanilang mga integrated resort lalo na sa Boracay at Cebu. At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako po si William Thio, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.